Flight mo.
Nangyari sa flight, grabe. 12 hours.
Pagod yung paghihintay mo. Doon ka na sa airport na,
Hindi, buti na lang, binigyan kami ng hotel.
ah, okay lang.
Oo. Pero ang problema, walang mahina yung internet nila doon.
Sa hotel na. Sabi ko, wala na to bukas pa to umaga. <laughs> Hindi pa nakabalik sa original na ano yan.
Dapat,
Dapat 9:50 talaga yung airplane nyo na yan eh.
oo. Dapat 9:20 yung ano namin. Naging 7 ng gabi.
Oo nga, no? <laughs> Ah, dapat, dapat nakauwi ka na sa inyo ngayon itong araw.
Oo, dapat nagpapahinga na ako sa amin sa Ilocos ngayon.
<laughs> Anong bus mo ba?
Florida.
Florida ka, Sampaloc?
Oo.
Sige. Kaya ka Oman, no? Qatar?
Galing ng Oman. Galing kami ng Riyadh.
Ah, reconnecting.
Connecting. Oo, ganun talaga. Tinitipid yung mga ganyang kumpanya, no?
Kumpanya eh. Tapos,
Okay lang sana kung tinipid kami sa ano, pamasahe. Huwag naman yung bagis, pati bagis ko, tinipid.
eh, bakit isa lang ang baggage mo?
Oo. Tinipid din, 20 kilos lang talaga binigay.
Grabe naman yung company mo. <laughs>
Grabe.
Di dapat yan, 46 yan ah.
Hmm. Oo, hindi naman ganun kahirap yung kumpanya, pero ba't ganyan yung
Baka management ang may problema, Lods.
oo, problema yung nag-book.
Oo, yung
Kasi nag-email naman ako sa kanila na dalawa yung ibigay.
baka tagapagmana yung ano, Lods, HR nyo. <laughs>
Yun lang,
Tagapagmana ng company, Lods. Kaya,
malaki porsyento.
isipin mo yan ha. Riyadh, tapos company ka, nag-connecting ka pa, samantalang may direct naman doon.
Oo.
May direct flight naman.
Pero buti na lang din, binigyan kami ng ano, hotel.
Hotel, naka-hotel kayo.
Tapos yun, binusog kami.
<laughs>
May lunch din sila.
Pambawi.
Bumawi din sila. Okay, okay naman. Yung Oman.
Pero siyempre, sayang yung araw.
Ah, yung problema.
Yung araw kasi kung bakasyon ka lang eh. Yun ang dapat nakapagpahinga. Pahinga ka na ngayon, nakarating ka na. O, biruin mo, mamayang gabi ka na naman tuloy makarating.
Eh, sabi ko nga, dapat kailangan ko ng signal. Ma-message ko si Sir Choi. Baka maghihintay yun mamayang gabi. Pupunta ka ako.
Hindi, nakita ko na yung ano, ticket. Nung nakita ko yung ticket mo, ah, wala. Na ano na tong airplane na to.
Ah,
Matagal na tong, ay ilang araw na yan, ilang araw na palang na-delay talaga yan.
nadidelay. Ah, may issue pala.
Oo. Baka mga may ano yan, nagka-problema, tas ginawa kaya hindi naka-flight sa time, on time na ano.
Hmm. Mas grabe yung ano, isang araw naghintay yung galing mga France, Italy.
Yun lang talaga. Okay lang at least naka ano.
Kung nag-connecting sila dito sa ano, Muscat. Di, kasabay namin umalis. Kahapon pa daw sila, nauna sila. Dumating dyan. <laughs>
Ang masama kasi nun, yung mga connecting pa ng probinsya na flight, wala na.
Oo.
Automatic bayad ng magbabayad yung ano nun, airline nun. Kasi pre, 9:50 ang expected mo. Kung may connecting ka ng alas 2 ng madaling araw, mga Visayas, Mindanao, paano mo pasakyan?
Wala na, delay na. Ano.